Check po natin, nine twenty-four. Kasama po natin si Kuya Ito, pati yung training natin, Mister Pogi twenty twenty-five. Totoy Mola. Ito ang magiging successor niya sa twenty twenty-six.
Ang agimat ni Kuya Ito, hindi sumusuko.
Yan. Yan po, kasalukuyan nagdadatingan yung ating mga gulay dito sa Baksakan. Ayan, no? Kaya kung gusto niyo makapamalengke ng napakagandang gulay, maaga po kayong mamalengke dito sa ating baksakan. Dito kay Ate Baby, oh, may pipinong puti, may pipinong bakla. Ah, dito na tayo, magsimula. Pati may sitaw pa. Kompleto pa. Ayan, oh. May okra pa. Ayan. Good morning, sir.
Good morning.
Good morning, Ate Baby. Ito na naman po yung donya natin sa kagulay dito. Ayan, oh. Ate Baby, good morning. Magkano na yung ano natin, asking price ng siling panig? Ah, ah, medyo bumalik ulit, ano?
fifty-five ang asking.
fifty-five. Tandaan nyo, ah, asking lang yun, ha. Pwede magbago minuto o oras-oras, depende sa dating. Ay, yung ating okra, Ate Baby.
Eh, ang asking eh, twenty-eight.
Oh, twenty-eight naman sa okra. Eh, yung talbos ng sili natin.
fifty asking.
Oh, fifty daw sa talbos ng sili. Bulacan White.
Bulacan White, eh, merong isang daan, merong ninety.
Yung pinakamaganda, oh, pinakamaganda ay sandaan. Pero meron din ninety, meron din seventy, yung hindi masyadong maganda. Yan na. Tandaan niya, depende sa ganda ng gulay. Katulad dito ang ampalaya, mucho, magkano?
Maganda, di, fifteen. fifteen manda.
Yung mucho mo, Ate Baby.
eighty.
eighty, yan. Eh, yung ating ampalaya. May ampalaya siya, maganda. Yung ampalaya mo, Ate Baby.
Ang palaya, seventy-five ako nagbenta.
seventy-five ang benta niya. Yung siling panigang, anong variety nun?
Maika.
Maika, magkano yung Maika? Ah, nagbibilang ng salapi si Ate Baby.
Nagpapalikidae.
Ah, magkano yung Maika natin?
thirty-five na tuloy.
thirty-five. May pipinong puti ka, pati bakla doon sa labas. Magkano yung puti?
Yung puti, twenty. Yung bakla, two fifty.
twenty pipinong puti. two fifty, yan.
Oh, one four. one four.
Okay. Yung ngayon, meron pa palang ano, sitaw na berde.
Ito ni Verde, eh, ninety na tuloy.
ninety, yan. Nililimliman po ni, ano, ni Al. Kagandang lalaki talaga ni Boss Al. May asawa na ba ito si Al?
Tatlo na anak, dalaga na.
Ah, mukhang binata pa kasi, no?
Dalaga at binata.
Mukhang bata pa, eh, no? Kala ko wala ka pang asawa. May asawa na pala. Ayan. Mukhang binata pa kasi. Ayan. May anak na pala, no? Okay. Dito, bagong dating yung mga pechay. Ayan, no? Ayan, no? Alamin natin magkano yung pechay.
Maria, magkano yung pechay natin?
twenty po.
twenty, yan o. twenty kaganda. Yung sa mustasa din, magkano?
Mustasa, asking po thirty.
thirty. Ayan, medyo angat po yung mustasa sa pechay. Tandaan niyo po ha, asking price lang ang ating tinatanong. Kahapon po, hindi po ako nakapag-update ng uh, kalamansi. Kasi habang nag-update po ako, wala pang dumadating na kalamansi. Ngayon, wala pa rin. Kaya sana may maagang dumating na kalamansi para pag katapos kong mag-update, meron tayong makuha ang kalamansi. Ayun, wala pa pong kalamansi kasi. Dito sa pwesto ni Ate Ini, oh, meron po tayong ano, sultan. Ito, magaganda yung sultan dito. Pero magkano yung sultan natin ng asking line touring?
Sandaan.
Sandaan? Medyo mababa yata.
Eh, sandaan. Ayaw pang kumain.
Eh na, mababa na nga po yung presyo ng sultan. Sandaan isang bundle yon.
Dito na naman yung ko natin, no? Si Ramil.
Ah, uh, shout out kay, kay, ano, kay Sir Ramil Bataan, pati yung taga, ano natin, Bago Sikat.
Ramil ng Bataan. Ay, bagong sikat.
Si ano yun?
Jesse Garcia.
Oh, Jesse Garcia, Sir Ramil ng taga Bataan. Shout out po sa inyo. Enjoy lang po sa panunod. Magkano yung ganyan natin pipinong puti, oh? Asking.
twenty. twenty asking.
twenty. Yan. Ay, yung siling panigang.
Siling panigang, thirty. Asking lang rin.
thirty. Asking lang din yun, ha? Lahat naman tinatanong natin, puro asking. Ah, saan ga, anong variety yung siling panigang?
Kayo, yung Kaneko ata yun.
Ha?
Kaneko.
Oh, yan. Meron pa kaneko. Ang alam ko lang kasi, ah, ah, Bulacan White, Negro.
Ay, sitaw ba? Sitaw.
O, sitaw, oh.
Ay, sitaw, Bulacan yun.
Ah, Bulacan, magkano yun? Asking price.
Eh, five five.
Five, five. Ano yung kaneko sinasabi mo?
May panigang.
Ah, yung panigang, kaneko. Yan, okay. Salamat. Magkano yung Bulacan White natin ngayon?
Uh, fifty-five ang
Medyo down tayo, ano?
pa rin.
Talagang, pag tagulan ba, maraming gulay.
Marami.
Huwag lang babaha, ano? Hindi mawawash out.
Kaya bumahala na nga ni.
O, yun, okay. Basta umuulan lang siya.
Paling mura, basta meron.
O, yun. Eriot, tingnan niyo yung mais ni Ate Ayang, gando. Ate Aya, magkano yung mais natin ngayon? Ah, thirty-five po ang asking natin. Matamis. Matamis. Saan galing?
Ito lang po sa Talavera.
Talavera, sa dilaw natin.
Sa Dilaw, twenty-eight.
O, twenty-eight. Yan. Yan.
Anak, magkano ganyan?
May angkat, katatanong ko lang. Yan po, natsyempohan natin dito si ano, si John Lloyd. Andito po si John Lloyd ng ating uh, sa mais. Ayan po, John Lloyd, kamusta na? Noong isang araw, wala ka eh.
Oh, wala idol.
Oh.
Eh, busy ka hapon.
Busy ba tayo? Ayan. Eh, kagaganda ng ano, domino. Magkano yung asking price ngayon yan? one hundred. Tingnan nyo yung mga ano dito, kung hindi maganda, sexy. Ayan, oh.
Ayan, gaganda ng ating mga...
Shout, mag-shoutout na kayo dalawa.
<laughs> Ayan. Okay, thank you, John Lloyd. Ayan po ang John Lloyd natin ng Wasakan. Wala ka bang shoutout?
Wala, si ano na, si Dimple.
Si Dimple nasa...
Laba ka lang dyan.
<laughs> Ito nga, bihira kita makita dito. Ano? Bihira kang tumao yata.
Yung anak ko pong babae.
Oo. Magkano yung Sophia natin ngayon? Ah, dose. Yan ang Sophia kalabasa. dose. Sa Taiwan mo ngayon, magkano?
Wala pa po eh.
Wala pa, yan. Salamat. Wala kaya yata luya.
Ay, nagpabiyahe po ako.
Nagpabiyahe. Pero magkano ang luya ngayon?
One, two.
one, two. Yan, yung pinakamaganda yun, ha. Okay, salamat. Isang mapagpalang araw, mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Today is June twenty-five, araw po ng Miyerkules. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing na presyo ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Alamin po natin yung mga asking price na presyo, hindi pa po final prices ah, dahil ang asking price nasa palengke po tayo, pwede po yan magbago minuminuto, oras-oras, depende po sa dating ng mga gulay dito sa ating baksakan. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa inyong pag-update. Uh, angat na paninda natin ngayon ay ang talong. Katulad to, may talong. Uh, good morning, uh, pare. Pare, magkano yung talong natin ngayon? Asking lang.
Eh, sixty-five.
Oh, medyo, siya, yung, oh, pero yung talong lang yata ang angat ngayon, ano?
seventy, ganun. Pero iba-iba, may
Pero yung pinakamagandang talong.
parang eighty din
Ayan, ayun ang pinakamaganda.
seventy-five.
eighty, okay.
Pero tumumal din.
Okay. Itong daw ng sili mo, magkano ganito?
Kwenta ka.
fifty. Ito sa, ano to, mistisa? Oh, ang ganda ng mistisa ng pare ko. Magkano, pare?
Eh, seventy ka. Wala naman.
seventy, oh.
Asking, asking.
Pare, ay, ano muna, baka malimutan pa natin yung mga shouter eh.
Ah, si Boss Andres.
Oh, ayan na, Boss Andre. Ay, sa, sasawa niya.
Magandang umaga, Boss Andres. Boss Andres Evangelista.
Sasawa.
At Rosie Evangelista.
Yan. Ah, magandang umaga, Sir Andres, ah, Mister and Missus Boss Andres and uh, Madam Rosie.
Good morning, boss.
Good morning. Namimili po ba kayo? Taga saan po ba kayo?
Kawayan po.
Oh, ay, Bulacan. Ilang, ilang beses po kayo namamalengke isang araw? Ay, sa isang linggo?
Two times lang po.
Oh, two times. Okay naman po yung pamamalengke.
Okay naman.
Basta po mag-iingat sa biyahe, ano? Yan.
Saan ka, boss? Kasi yung mister ko gusto ko
Nas, nasaan ba yung mister mo? Anong pangalan niyo, madam?
Emily po.
Oh, Madam Emily ng Meycauayan. Meycauayan, Bulacan. Dalawang beses daw siya namamalengke uh, isa-isang linggo. Dito kay Ate, dati kay Ate Sally. Ayan, ano, wala siyang talong eh. Pero tanong natin yung kanyang sigarilyas dito. Sigarilyas upo. Magkano sigarilyas?
Ate, hindi kami nagbigay.
<laughs> Na, natakot, eighty daw na. Eh, yung upo natin magkano?
Ay, fifteen na lang.
fifteen, yan ah. Ayan na, wala pong talong si, ano, yung si Ate Sally. Ayan. Eh, ayan na, wala daw silang talong. Ayun, oh, dito to, ang dami magandang talong. Oh. Kay Lilibet, oh, ang gandang talong. Oh.
Pinasa ko yan pala yung mga makalawa, eighty lang.
Ayan, oh. Walang kupas yung kaganda ni Madam Lilibet, oh. Ma- Madam Lilibet, magkano itong talong mo?
Eh, seventy po ako nag-
Oh, talaga, talagang angat talaga yung talong ngayon. Yung pinakamaganda, may eighty, may seventy, may sixty, meron din yata mga line of five, pero hindi maganda. Depende po sa ganda ng ating gulay. Kaya yung mga asking price natin, iba, iba po yan. Saluyot ni Ate Ana. Ate Ana, magkano yung saluyot na? Oo, fifteen pa rin. Sa ating talbos ng kamote, ganun pa rin. eight, ten. Yan. Yan, sampalok. Madam Malo, ito, nagtatanong kay Madam Malo kasi nga, hindi ko lang na-interview ng isang araw, may nagtanong agad eh. Ma- Madam Malo, hindi daw kita <laughs> na-interview. Magkano daw yung ano mo, sampalok mo, asking price?
Balok five five po.
five five. Sa sinibuyas natin gabi.
Wala pa po tayo. Galyang po yan, galyang.
Ah, wala. Maggalyang, magkano?
thirty-five po.
thirty-five. Yung puso mapagmahal.
twenty-five lang po sa mapag.
Yan. Ayun po yung model ng motor natin ng...
Ano yan?
Oo.
Million, million.
Yan, million. Honda, yung...
Yung sasakyan.
Boss, ayan ba yung model ng motor natin? Yan, ayan ba model ngayon? Yan. Ayan, ayan ko. Ah, click. Click. Ayan, oh, maganda po. Mabili po ngayon yung motor dahil po sa kanyang pag-i-endorso.
Ano lang po to, ang problema po, medyo ano lang po, medyo suplada sa video, pero sa personal po, mapag ano to, palabati, kumakaway po yan, yan. Saka yung nagdadala sa kanya yung dimple, di ba?
Dimple na lang talaga.
Ayan, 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 ayan.
Dimple mo, dahil pakita mo dimple mo.
Ayan naman, dimple na nasa, <laughs> nasa pigi daw yung dimple. Ito, yan, sa pisngi talaga. Ayan, kitang-kita, oh. Model ng Honda Click. Dito, ah, basta kailangan yung maganda, quality ng luya. Dito lang, ayan, one, two.
Yan, one two na lang.
Ayan, kaganda. No? Saan ba galing yung luya uli?
Kaya po.
Vizcaya, yung ganyan sultan natin.
Ganito po, four hundred.
four hundred. Ay, yung kamatis natin may magkano.
Ay, ganito, mura lang po yung ganito eh.
Ano yan, ha? Vizcaya?
Kaya rin po, twenty.
twenty, yan. Eh dito, meron tayong ano, sinibuyas, oh. Ang ganda ng sinibuyas ni Ate Peli, oh. Magkano yung ganyan sinibuyas, Ate Peli?
three fifty po.
Ay, medyo yata bunga. Ay, yung maliit yan, ano? Yung malaki. Yung malaki. Oh, seven. Mababa rin, ano? Medyo napapansin nyo, kung nanonood kayo ng video ko, mapapansin nyo naman araw-araw yung kung bumaba o tumaas yung mga gulay. Kayo na po ang ano, mag-isip. Ah, dito, yan. Yung isa ko pa pong paborito, si Madam Julie kumakain, kaya di ko makukunan. Ma- Madam Julie, magkano ganito natin kamote? Puti ba yan? Dilaw, yan. Yung ganito sa ating labong. twenty-five. Yan, mura kasi nga tagulan, maraming labong talaga. Eh, sa Indiamengo.
Tandaan.
So, ito, katapat ito, bagoong na mahanga-hanga, matamis. Tapos isang case na Red Horse. Nagkatalo na yan? Ah, ay, <laughs> Kev, Kev din pala, pwede na.
Patos, pwede na yun eh.
Ayan.
Basta may asin na may sili, pwede na rin yan.
Ano na lang pala, asin lang. Ayan, ayan, mangga. Oh. Hindi na kayo bibili naman oh, kasi maka, maka, makaka-high blood pa yun, eh, no? Oh, ayun. Ayan na, dito pa. Ayun, ganun sana. Yan na, kung gusto niyo magdala, bumili ng kamote kay Madam Julie, yan, oh. Wala tayong sultan. Ay, sana, Taiwan Sea.
Taas.
Magkano Taiwan Sea natin? Oh, forty-five. Okay. So, nagtatanong po ng grasya, hindi po nagbabago yung presyo ng grasya. Pero ganito lang po kalaki yan. Oh. Yan, malaki, malaki na rin, no? Sampu po per kilo. Yan, grasya po yan. Ayan, dito po, merong kalamansi kay Madam Nori sa kaibigan ko doon, wala pa. Tapos, sa nagtatanong po ng kalamansi, pasensya na po, ah, wala po kasi talaga nakita ang kalamansi, kaya wala tayong report. Ito po ngayon, napakaganda ng kal- kalamansi, oh. Sa magandang sakadora din, si Mahi, kaibigan ko. Yeah. Kahapon din rin kita nabutan na maaga ka na.
Nga po, eh maaga po nakauwi.
Magkano yung ating uh, kalamansi ngayon? Good, good, good.
Yan po, natuloy na po ng one two ngayong oras po na to.
Ayan, ngayong oras na ito, ayan, alas, anong oras ba? nine thirty?
Yan, nagtingin ng oras.
nine forty-five po.
nine forty-five, yan. Ah, natuloy na ng one to.
Ng one two po.
Baka kasi mamaya magbabago kayo.
Ah, opo.
Sabi nga natin, minuminuto, oras-oras nagbabago.
Sa oras po, minuto lang po, nagbabago yung presyo.
Yan.
Pero yan po, natuloy na ng one.
Eh mamaya may mga darating pa lang.
Opo.
Kagaganda at pogi na nasa likod mo.
Ay, siyempre!
Mga model ba yan?
<laughs> Ay, yes!
Ayan, oh.
Model ng kalamansi!
Ayan, ayan pala.
From Cross Roja!
Ayan, ayan, mga taga-cross ko, mga ano, ayan, gaganda, no?
Ah, yes, siyempre.
Oh, mga, bawal ba yung pangit dito?
Ah, hindi po. <laughs>
Ah, ah, baka bawal. Ay, may kangkong doon siya, magkain kangkong.
Eh, slip po yan, dinabili.
Ah, yung, ah, yung ating ano, alagbati.
eighty, one hundred. thirty-five po.
Yan. Sige, salamat, Madam Nori. Alis muna ako. Bawal yung pangit dito eh. Kaya makaalis. Ayan, dito ulit tayo sa aking kaibigan. Ito yung masabi, masasabi nating masipag, mabait na kaibigan. Boss J. Yan. Hindi po yun sa ano, ni Jericho, yung Boss J, ay iba po yun. Boss J, magkano yung ating uh, repolyo?
three thirty, boss. Ito three thirty.
three thirty. Sa ating asking price ng, yan, saluyo, ah, saluyo tuloy. Labanos, one eighty. Meron din siyang rep, ano, pechay Baguio. Magkano yung pechay Baguio?
three thirty.
three thirty. Sa sayote, two hundred.
two hundred.
Sa carrots, five hundred.
five hundred fifty.
Yung ating patatas.
three fifty.
Yan, magaga-, magaganda yung mga kagulay din ni Madam, ay, ni, ni Boss Jay na mamimili, ayo.
three hundred.
Boss Jay, magaganda rin yung mga bumibili sa yung gulay, ano? Yan, ano?
three thirty po.
Ay, alam, parang galit. Magkano na yung repolyo? Ganun. Yan. Tanong natin itong singkamas. Madam Lani, magkano yung singkamas na? Ito yung ano, yung pang lumpiang. Saan galing to? O, Pangasinan. Kung kailangan nyo, kung maglulumpia, lalo na po sa mga cater na lumpiang sariwa, wala kayong mabibilan na iba kundi dito lang sa baksakan ng Sangitan. Nasa dulo lang po siya, yun ang exit. Hanapin nyo lang si Madam Lani, yan. Napakadaming uh, singkamas na panglumpiang sariwa. Siya lang po nagtitinda dito. Wala nang iba. At uh, kailangan nyo magmerienda, dito din, ayan. Hindi kayo magugutom dito eh. Yan, dito tayo, yan. Yan, nagawi uli ako dito. Dito, bira ang magawi. Ay, si Madam Mika pala. Nakakanimbagong, mukhang talagang... Good morning, Madam Mika. Talagang, diet ka ba talaga? Hindi naman. Medyo pumapayat. Madam Mika, nito, uh, storage.
Opo.
Magkano storage natin na po dito?
five fifty po.
five fifty. Medyo umangat ng konti, ano. Yan, nine kilos. Eh, yung pula.
Opo, nine. eight twenty po.
eight twenty. Yung super white natin.
five twenty po.
five twenty. Yung, yung kanso.
five hundred po, tsaka four twenty.
five. Ayun. Yung ating munggong labo.
two thousand.
two thousand. Eh, hindi na po. May jowa na ba?
Ayan, di na po available na kasi baka magtanong kayo. Basta ang inano ko lang yung mga presyo, pero yung mga ano nila, umanga na lang po tayo sa magaganda nating sakadora. Ayan. Salamat, Madam Mika. Si Madam Alma, wala. Ayan. Salamat po. Parang talagang opisina ng opisina ang dating. Yan, natanong natin kanina yung uh, nakita natin presyo ng tawag dito, yung kalabasa. May, ah, ito naman yung ano, Suprema. Ano. Boss, magkano yung Suprema natin? Asking. Magkano? dose? Yun. Boss, nag-gym ka ba? Laki ng katawan, ano? Ang dami abs, no? Model. Ayun ang model ng ating kalabasang Suprema. Ayan, ayan, ganun. Hinawakan pa. Dapat may kalendaryo sa ano yan. Sa, yun, no? Yabang. Ito yung kay Madam Ara.
Ano yung pangakit ng customer?
<laughs> Ayan. Ah, ayan po mga kapalengke. Sana wala po tayong nalimutan na itanong na presyo ng mga gulay. Ayan po ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para po sa inyong pag-update araw-araw. Ito yung pogi kong kaibigan, no? Ay, madam, magkano yung ating kamatis ngayon?
Pero sinali
Asking. twenty-three. Vizcaya, no? Ito yung natatagong beauty sa Kadore. Nasa dulo po siya. Pero wag ka, yung mga gulay niya, kagaganda. Sa talong natin. Ano, kaganda.
Kanina, ginamit na po eh.
Okay, ayan na po yung paglalas na pag-update natin. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.